So you know what is up and good day mga kaibigan, no? So kanina may nagtanong sa atin dun sa comment section, no? Ito yung kanyang tanong. And yung kanyang tanong is about kung alin nga ba ang mas maganda, magparebore ka ba ng magparebore ng block o bumili ka na ng bagong uh, cylinder block na aftermarket, no? So para sa akin, kung ang motor mo ay pasok dun sa Big Four, no, Yamaha, Kawasaki, Suzuki, Honda, eh magparebore na lang kayo. Kasi uh, yung stock na cylinder block nyo ay mas matibay kaysa dun sa mga aftermarket na cylinder block na nabibili natin sa market, no? Pangalawa, mas mura magparebore. Nasa one thousand two hundred lang pataas yung price pagka kayo ay nagparebore, no? Samantalang pagka bumili kayo ng bagong cylinder block ng branded na motor, eh nag-a-average yan from three thousand five hundred to six thousand pesos. Kaya kung, kung pwede namang i-rebore yung inyong mga branded na motor, eh iparebore nyo na lang. Pero dun sa mga uh, cylinder block ng China, mga kaibigan, no? Para sa akin, mas mabuting bumili na lang kayo ng bago. Hindi sa sinasabi ko na mahina yung mga stock na cylinder block ng China. Kaya ako sinasabi na bumili na lang kayo ng bago dahil hindi naman po nagkakalayo yung price ng pagpaparebore dun sa price ng bagong cylinder block ng mga China na motor. So pagka kayo ay nagparebore, ang presyo niyan ay nasa one thousand two hundred lang. Pagka kayo naman ay bumili ng bagong cylinder block, ang presyo niyan ay one thousand six hundred, no? Nag-average po yan depende dun sa motor ninyo. So ayun na nga, no, hindi na nga nagkakalayo, no? Tapos bago pa yung cylinder block na may ikakabit nyo. Tapos bukod doon, yung quality pa po ng cylinder block ng mga China na motor at saka yung mga cylinder block na aftermarket na nabibili natin sa Lazada, eh hindi naman po nagkakalayo yung quality, no? Kaya para sa akin, kung China naman yung motor nyo, eh bumili na lang kayo ng bagong cylinder block. Mas maraming pros, no, kaysa sa cons. So ayun, kung ano, kung branded yung motor nyo, iparebore nyo na lang, no? Tapos ayun nga pala, no, para doon sa mga naka-chrome bore, hindi kayo pwedeng magparebore. Talagang bibili kayo ng bagong cylinder block, no? So ayun lang mga kaibigan, no, hindi ko na po papahabain pa tong video ko na to. Actually, sinagot ko lang yung tanong ni Kuya kanina dun sa comment section. At ayun lang, sana nasagot ko at maraming salamat sa panonood. Babush!
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling.